Yo, what's up mga kalakbay natin dyan? Welcome back to my YouTube channel.
The kingdom comes, all my dreams come.
So guys, for today is uh, motorcade pala namin ngayon ng Move It. Uh, Team M M R C kami. Team Jimmy. Ayan o, may nakakasabay ako ngayon. Nandito kami sa EDSA. Uh, dalawang Move It, M M R C. Ito yung bis namin eh. Pareho kami ng bis ngayon. Tatlo lang kami kasabay. Yung iba wala pa. Nauna na kami. At nandun na rin ang iba eh. Marami na. Meron na kami event ngayon ng Move It. Event M M R C. Lulupit ng mga to. <laughs> Humahataw. Naka-inbox at saka click eh. Ayan guys. Ito pala yung bagong grupo namin dahil sa ano naman to kasi. Eh, pero simula nang pumasok ako sa Move It. Ano pa lang naman ako sa Move It eh. Alright! Ah, nandito na pala kami sa M O A. Sa Pasay. Malapit.
Tropang malupit. So guys, nawawala yung mga kasama ko. Yung grupo ko. Ito may libre yung pagkain. Yan. Saka yun. Drink. Nawawala yung mga kasama ko. Nag-iisa lang ako sa upuan ko.
Ay, nakatayo.